Magandang hapon guys, ano. Ngayong hapon guys ay pipinturahan ko itong ano, yung maliit na room na ito guys, ano, para maglinis man. So guys, ano, abangan nyo na lang mamaya na nagpabili na ako ng pintura guys. So, ito guys, yan. Pintura natin yung maliit na room na to guys. So guys, puti. Para malinis tingnan siya guys. Dati ito may nagre-rent ito guys, ano. Marami nang nag-rent ito. Pinakahuling nag-rent ito, pulis. Kaya lang na-assign na siya sa Metro Manila. Kaya doon na siya na simula nun guys, na-standby na to, hindi na namin naparentahan. Although may gusto mag-rent dito guys, kaya lang eh medyo hindi ko muna ginawa. Pinarenta pala.